Eh, tanghali na dito. Na-update kita ha, Wendy Balindo. Ah, Wendy Valido. In-update lang kita. Kung ano din kinakain ko, no? Araw-araw siguro. Ayan, order na naman. Order na naman. Euro na naman ang binastos ko. Ang ginastos ko. At syempre, totoo, ang bulag, hindi namin nakikita ang kabutihan mo dahil wala ka man pinapakita eh. Una-una sa lahat. May pinapakita ka ba sa akin? Wala naman, di ba? Ilang beses kitang tinanong, pakitaan mo ako, bigyan mo ako. Ha? Nung mahalaga, ha? Nung ikakangat mo, ha? Nung mga inipinundar mo, pinapakitaan mo ako, ha? Kung saan ang narating mo. Kung anong meron ka. Ha? Yan ang paipakita mo sa akin. Hindi yan puro yabang lang. Ha? Ako yan, oh. Yan lang naman kinakain ko. Puro order. Ha? Halos order. Pag walang order, edi makakapagluto ko ng mas maganda, masarap na pagkain pa. Hindi lang itlog at kapit gatas.